Sa profesyon ko po na isang tuna pilot o tuna spotter, ito po ang isa sa pinakamalaking accomplishment na aking uh, nagagawa kapag ako ay nakakakita ng ganitong grupo ng isda. Ito po ay malaking grupo pa rin. Halos uh, mas malaki ito sa ating barko kung titingnan mo. Mula sa itaas, ako po ay nasa one thousand five hundred to two thousand uh, feet ng panahong yan, guys. At ang uh, ating barko na yan, na umiikot na yan, nasa nakikita nyo sa bandang taas na yan ng uh, namumuti, ay yan po ang ating barko na pumupwesto na si Regine o si Red Robin. Nasa two thousand or one five po ako niyan at uh, mas maganda po yung altitude na yan para habang pumoporma po itong aking uh, mother boat ay nakikita po natin ang kapag, kapaligiran na kung saan kung may lulutang pa na mas maganda ay pwede po pa nating ipatumbok sa kanya. Although ito po ay malaking grupo na rin. Yan, kasalukuyang umaarya na siya at uh, ngayon ay uh, iniikutan itong kanyang target. Ayan, yan pong isang uh, fast boat na nandyan, oh, ating skip ay uh, tumutulong upang magbulabog. Tayo naman po ay unti-unti nang bumababa dyan upang uh, tayo ay makapag uh, assist din. Mapapanood nyo po ang full video nito sa aking YouTube channel. Maraming salamat po!